Sa videong ito, pag-usapan natin kung normal lang nga ba yung vibration or yung pagnginig ng ating mga motor. Ano nga ba yung dahilan kung bakit nangyayari ito? Ano yung mga pwede nating i-check or ayusin para mawala ito? At kung paano mag-D I Y sa pag-aayos nito. Usually, pwede po nating maramdaman yung vibration kapag naka-idle po or nakabuhay po yung ating mga makina katulad nito. So may, kung titignan natin siya visually, makikita natin na may konting paggalaw or pagnginig sa ating mga motor. So ngayon, kapag hinawakan po natin yan or naglagay tayo ng object, mas makikita natin yung vibration dyan. Makikita nyo dito sa part na to, sa part ng upuan naman, may pagginig din dito rin sa ating top box. So basically, parang kabuuan ng motor yung nagba-vibrate or nanginginig. So yung tanong dito, normal lang nga po ba yung vibration sa ating mga motor? So para po sa mga hindi nakakaalam at sa mga nakaranas na, kapag kumuha po kayo ng bagong motor, yung brand new na motor, kapag kalabas po niyan sa kasa at tinesting po nyo yan, wala po kayong mararamdaman na vibration dyan. Kahit naka-idle na po or pinagana nyo na po yung makina ng mga brand new, maririnig nyo po yung makina pero hindi nyo po mararamdaman na nagva-vibrate yung inyong mga motor. Siguro makakaramdam lang tayo ng konting-konti pero hindi yung tipong isasama niya yung katawan mo sa sobrang lakas na vibration. So sa madaling salita, hindi ito normal na kondisyon ng ating mga motor. Minsan po kasi nakakairita din yung vibration, lalo na kung sobrang lakas niyan kasi parang niyuyugyug na po tayo ng ating mga motor. Kaya naman po yung next question natin is saan nga ba galing or ano yung dahilan ng vibration? Yung iba po or yung karamihan, madalas po na i-advise nila kapag nagva-vibrate yung motor is kailangang linisin yung ating mga panggilid or yung ating C V T. By the way, commercial lang, ito pala nilagyan ng drain tube. Tanggalin nyo lang yung takip para umaagos pa rin or nade-drain yung tubig. So yun lang. So hindi naman po mali yun dahil isa po yung maruming C V T or yung hindi maayos na parts ng mga C V T natin na cause ng pag-vibrate ng ating mga motor. Pero hindi po all the time C V T yung kailangan nating galawin kapag ma-vibrate yung ating mga motor. Kasi may mga case po na bago pa lang yung mga motor, three months pa lang from casa, is nagba-vibrate na. Then may mga case din na kahit bagong linis yung C V T is may vibration pa rin yung mga motor. So kung hindi po yung C V T, ano po yung dahilan ng pag-vibrate ng ating mga motor? So bago natin puntahan yung topic na yon, pag-usapan muna natin senyales na C V T yung nagpapa-vibrate ng ating mga motor. Dito po kasi sa ating C V T, merong parts dyan na kapag hindi natin nalinis or naayos or na-maintain palagi is magko-cause po ng unbalanced force para sa ating mga motor. Katulad na lang po ng belt natin sa loob. So kapag medyo palitin na yan, may mga cracks na at dumudulas na po sa ating torque drive, medyo pagpag na po yan, nagko-cause ng unbalanced force, kaya naman medyo binavibrate niya ng konti yung panggilid natin. Yung mga clutch spring naman po natin, kapag medyo nanghina yung isa sa tatlong yon, nagkakaroon na ng unbalanced na puwersa sa pag-ipit sa ating mga bell, kaya nagkakaroon ng giggle or panginginig din. Kapag medyo lumambot naman yung center spring natin, hindi niya na kayang itulak yung belt natin, kaya nagkakaroon din ng panginginig. So kapag nangyari yung mga yon, nagkakaroon ng hindi balancing puwersa sa loob na nagko-cause ng panginginig nitong C V T natin at idadamay na po yung ating mga motor. Kaya minsan kung hindi well maintained yung panggilid natin, isa po yan sa cause ng vibration. Minsan pakiramdaman lang din eh, mararamdaman naman natin na dito galing yan, or kung maingay na yan or hindi na maintain, yan po yung nagko-cause ng vibration. Pero iwanan na po muna natin tong C V T, kagaya nga na sinabi ko kanina, minsan hindi po galing dyan yung vibration. Ngayon, sisindihan po natin ulit yung ating mga motor at pakiramdaman nyo pong mabuti yung tunog ng ating mga makina. So kapag ka-start po ng ating mga motor, lalapit ko po dito sa engine. Kapag pinakiramdaman nyo po siyang mabuti, yung tunog po niya may isang part na medyo malakas, may ibang part na medyo mahina. Ngayon, kapag natapat, natatapat po siya dun sa medyo malakas na tunog, is dun na po medyo napupwersa yung ating mga motor or nagkakaroon ng konting paggalaw sa ating mga motor. So ngayon, dahil cycle po yan at paulit-ulit na nangyari, na parang mayroong isang part na medyo malakas yung tunog, ulit-ulit pong gumagalaw yung ating mga motor or napepwersa, kaya naman nagkakaroon ng pag-vibration. So dito po sa tunog ng ating mga motor, diyan na po papasok yung minor. Bago natin puntahan yung minor, ano nga ba yung tunog na naririnig natin kanina? Yun nga yung nabanggit ko sa inyo na may malakas na part, may mahinang part. So sa mga hindi po nakakalam, yung tunog po ng ating engine na yon is mostly nanggagaling sa ating combustion chamber. Ngayon, sa combustion chamber kasi natin, nangyayari po yung apat na stroke. So para po sa mga hindi nakakaalam, yung Honda Click is isa po sa mga motor na merong four strokes. So ano nga ba yung apat na stroke na yun na tinutukoy natin na nangyayari sa combustion chamber? Yung stroke po na yon is yung position ng ating mga piston sa loob ng chamber. So kapag nagkaroon ng paggalaw sa ating piston, isang stroke na po yon. Gumalaw po ulit, dalawang stroke. So apat na stroke po yung nangyayari sa loob ng ating chamber. So para mas magets nyo pa po, may animation akong ipapakita sa inyo. So sa unang stroke po natin, bubukas po yung ating mga intake valve at papasok po dyan yung mixture ng hangin at gasolina po natin. Yung piston naman po natin is bababa po yan. So kapag nakapasok na po yung hangin at gasolina natin, is magsasara na po yung intake valve natin at tataas na po yung ating mga piston para ipitin po yung mixture natin ng hangin at gasolina. Yun po yung tinatawag natin na compression stroke. So sa pangatlong stroke, dahil naipit na ng piston natin yung fuel and air mixture natin, sa pamamagitan po ng ating spark plug ay puputok po yung dalawang components na yon, yung fuel and air, na magkokos ng pagsabog at pagbaba ng ating piston. So yun yung pangatlong stroke po natin na tinatawag na combustion. So pagkatapos po ng combustion ay bubukas po yung ating exhaust valve kasabay po ng pagtaas ng piston para ilabas po yung mga usok or carbon deposit na naipon pagkatapos ng pagsabog.
At pagkatapos nun ay mauulit lang yung apat na stroke na binanggit ko kanina. So ganun po nabubuo yung cycle ng four-stroke engine.
So ano naman po yung kinalaman nun sa vibration ng ating mga motor? So dahil na-explain ko na rin sa inyo yung apat na stroke, which is yun yung tunog ng ating makina, pakiramdaman ulit natin or pakinggan ulit natin yung tunog ng ating mga motor. Ngayon, o-observe lang na ulit natin siya. So kung pagkikiramdaman nyo ng mabuti, may sinasabi akong isang part na medyo malakas yung tunog at yun yung nagkokos ng vibration. So yung sinasabi ko pong malakas na pwersa na yon or konting force na nagkokos ng vibration sa ating mga motor is nandoon po sa apat na stroke na yon, which is yung combustion phase po natin or yung pagsabog ng air and fuel mixture. So kapag po talaga natatapat doon sa stroke na yon is nagkakaroon ng konting force or konting nginig sa ating mga makina. Ngayon ipapasok ko na po si menor po natin. Yung menor po kasi yung bilis ng cycle ng apat na stroke na yon. So kapag mas mabilis yung menor, mas mabilis po yung cycle ng four stroke po natin. Kapag mabagal naman po yung menor natin is mas mabagal po yung cycle ng apat na stroke. So parang ganito lang po yan. Ito may sample na tayo actual. So kunyari ito yung piston natin. So kagaya na sabi ko kanina, yung kada isang galaw ng piston natin isang stroke. So may apat na stroke po tayo. Unang stroke, bababa po yan, akyat, ko-compress yung air and fuel mixture. Pagbaba, yun po yung pinakamalakas na stroke po niya dahil may pagsabog na nagaganap. Pang-apat, medyo mabagal na naman po. Ngayon, kung mabagal po yung ating mga menor, may iwan po yung tatlong stroke. Ganito po yung mangyayari dyan. Unang stroke, mabagal, taas, tas mabilis, tas taas na naman. So, ganun lang ulit nangyayari. Parang kaya nga sabi ko kanina, may isa po na mangingibabaw at maririnig din po natin yung mangingibabaw na stroke na yon, which is yung combustion stroke. So, para hindi po mangyari yon, kailangan lang po natin ilagay sa standard tuning yung ating mga minor or bilisan ng konti para nakakasabay po yung ating tatlong stroke dun sa combustion stroke po natin at smooth po yung galaw ng piston natin. Sa ganung paraan, walang maiiwan or mangingibabaw na stroke na magkokos ng vibration sa ating mga motor. Sa madaling salita, yung mababang menor po yung nagkokos ng pag-vibrate ng ating mga motor. Kaya naman po masasabi natin na kapag bago yung mga motor, nasa standard tuning pa po yung mga menor niyan, kaya naman po walang vibration na nangyayari dyan. So syempre, next question po dyan, paano po i-adjust yung menor ng ating mga motor or paano po ibalik sa standard na menor yung ating mga motor? Tapos follow-up question po dyan, Pwede bang mabago yung menor ng ating mga motor kahit hindi po natin ito ginalaw simula nung binili po natin? So kung titignan po natin yung ilalim ng ating mga motor, ito para sa mga nako Honda Click, meron po tayong makikitang screw na nakabalot ng spring dyan. So ito po yung tinatawag nating air screw dahil may kakayahan po siyang ilimit yung hangin na papasok sa ating throttle body. Yung iba po tinatawag din itong idle screw dahil may kakayahan po itong baguhin yung menor ng ating mga motor. Kaya naman po kapag nag-adjust tayo or nag-limit ng hangin na papasok dito sa ating throttle body sa pamamagitan ng ating air screw is ma-adjust na rin po natin yung menor ng ating mga motor. Actually, na-vlog na po natin yung tungkol sa pag-adjust ng air screw natin. Ito po yung naging solusyon natin kapag namamatay yung ating mga makina or humahagukhok po yung ating mga motor. Sa ganong case, okay lang po yun na i-adjust-adjust po natin. Pero ngayon po kasi problema natin is vibration at gusto nating i-reset sa standard tuning yung menor ng ating mga motor. So recap lang po tayo ng konti. Kung gusto lang natin i-adjust yung menor ng ating mga motor, dito sa ating compartment, merong butas po dyan, merong takip yan. Tanggalin lang natin at masisipat po natin yung ating air screw. Ngayon, pwede po natin pasukan ng ating Phillips yan para ma-adjust po natin. Ngayon, kung sisipatin po natin dito sa ilalim,
Makikita po natin na tumama yung ating Phillips dun sa idle screw natin or air screw.
so buksan natin yung engine natin. Ayan, kapag nag-clockwise po ako, medyo babagal po. Kapag counterclockwise, medyo bibilis ng konti. Ayan, kung maririnig nyo. Ngayon, kung minsan hindi na natin makukuha sa pag-adjust-adjust lang ng menor yung pagkawala ng vibration natin. Kaya naman po yung step na gagawin natin is tatanggalin natin ng buo yung ating idle screw. Ngayon, para tanggalin po yung ating idle screw is ikutin lang po natin siya clockwise. So dito sa part na to, pwede na po natin siyang kamayin. So ikutin lang po natin yan hanggang sa matanggal po siya. Ayan, kung makikita nyo, natanggal na po natin. So kung pagmamasdan po natin yung dulo ng ating air screw or idle screw, makikita po natin, ayan, hawakan po natin. May mga dumi pong naipon dun sa dulo niya or parang dito sa nguso niya. Ngayon, dito na po papasok yung tanong na kung bakit yung mga bagong motor, kahit hindi mo in-adjust yung kanilang mga idle screw, is nagbabago po yung menor. So ang dahilan po niyan is katagalan po kasi ng panahon kahit bago yung motor mo is may maiipon po talaga na dumi or carbon deposit dito sa nguso ng ating idle screw. Lalo na po kung hindi po natin na-maintain yung ating mga air filter at maruming hangin po yung papasok dyan, minsan dedirekta po yan dito. So ito rin po yung nagiging dahilan kaya po nalilimitahan or parang nababarahan yung ating mga idle screw. Kaya naman po ito rin yung nagiging dahilan kaya nagbabago yung menor ng ating mga motor kahit hindi po natin ito ginagalaw. So ngayon po, dahil tinanggal po natin yung ating mga air screw sa pinakalalagyan niya, ay obligado po tayo mag-conduct ng E C U at T P S reset. So ano nga po ba yung E C U at T P S reset at bakit kailangan natin silang gawin? So tatandaan po ninyo, kapag nagtanggal po kayo ng buong air screw or idle screw sa inyong mga motor, kailangan nyo po itong i-conduct para maibalik po natin sa standard tuning ng menor yung ating mga motor. Also para maibalik po yung pinaka-standard na konsumo ng gas natin or yung tinatawag na fuel and air mixture ratio po. At sa pamamagitan po ng standard na menor ay mawala po yung vibration sa ating mga motor. So unahin muna natin linisin itong ating idle screw. So linisin lang natin yung nguso pati itong part ng taas. So yan, nalinis na po natin yung ating mga idle screw. So napunasan ko na rin. So ngayon po, kapag binalik po natin yan, baka may magtanong paano po yung tamang pagbabalik po niyan. So yung initial na pagkakabit po niyan, kailangan is isagad po natin siya pababa. Kailangan po muna natin siyang higpitan ng todo hanggang sa pinakasagad na adjustment niya. Ngayon kung medyo nahirapan kayo, gamit na kayo ng Phillips screw. So yan, ikot po natin. So sa paghigpit po ng ating idle screw or air screw is counterclockwise po para bumaba po siya. Ngayon pag naramdaman po natin na hindi na kayang ikutin ng ating mga Phillips yung ating air screw, makikita nyo, ayan, sagad na po niyan siya. Ngayon yung standard na initial position po ng ating mga air screw is dalawang ikot or dalawang rotation, dalawang three sixty. So ito, minarkahan ko po yung ating mga Phillips para makita nyo yung dalawang three sixty. So dalawang three sixty po na counterclockwise. So ito po yung starting position natin. Ikot natin ng three sixty. Ayan, isa. Ikot pa natin ng isang three sixty. Ayan, dalawang three sixty po yung initial na position ng ating idle screw. So after sa air screw natin, magkakandak na tayo ng E C U at T P S reset. So baka may magtanong, wala naman po akong device para mag-conduct ng ganyang reset reset. So yung gagawin po natin at ituturo ko sa inyo is manual reset po ng E C U at T P S. Yung kakailanganin lang po natin dito, yung pinaka-importante is yung pang short circuit po natin. Pwede po tayong gumamit ng paper clip. So dito, buksan lang po natin yung ating mga battery. So dito natin makikita yung D L C po natin or data link connector. So angat lang po natin yung cover ng battery natin. Tapos dito, masipat na po natin yung ating D L C. Ang ibig sabihin po ng D L C is data link connector. So kung may ma-error po na kailangang i-resolve sa ating mga motor, dito po i-connect. So dito rin po tayo magkakandak ng pagre-reset. So dito para buksan po yan is iangat lang po natin yung part na to. Pag naangat na po natin yan is mabubuksan po natin yung pinaka-cap ng ating D L C. So hugutin lang po natin.
At ayan, makikita na po natin to. So dito naman po sa ating paper clip is i-open lang natin yan at gupitin natin itong dulong part na yan kabilaan. So kapag nagupit na po natin yan, ganito na po yung magiging itsura. Mababalatan po natin at lilitaw yung parang alambre. So ngayon po meron na tayong pin or pangtusok or pang short. Ngayon hanapin po natin dito sa ating D L C yung green, black at brown na wire. Ngayon, pag titingnan po natin sa taas, ito po yung katapat niya na pin. So titingnan lang po natin, magkadikit naman po yan. So dito sa taas is tutusukin po natin siya or iso-short po natin siya gamit po itong ating paper clip. So tatandaan nyo lang dito, isusuksok nyo siya dito sa part ng pinakasaksakan. Ayan, para ma-short yung ating D L C. Then pagkatapos po dito is gawa pa tayo or kuha pa tayo ng isang paper clip. Ito naman po yung pang-reset natin sa T P S. So kung titignan po natin yung T P S sensor natin, ito po siya. Pero hindi po natin siya i-reset dito. Yung resetan or kung saan tayo magre-reset ng T P S natin is sa part na to ng ating mga motor. So medyo nakatago yan. Ngayon, para maipakita ko po sa inyo na malinaw, tatanggalin po natin itong side fairings natin. So dito po sa part ng ating mga motor, makikita po natin itong parang sensor na yan. So kapag tinanggal po natin yan, ito yung top view niyan. Pag tinanggal po natin yan, may pipindutin lang po tayo dito at mahuhugot na po natin yan. So dito po yung pwesto niyan. Pwede nyo pong tanggalin din yung inyong mga side fairings para makita nyo po. So kapag nahugot nyo na po yan, makikita po kayong dalawang pin. So dito na po natin susuksukan yung ating mga sensor. Kapag nasuksukan na po natin ito, pwede na po natin i-reset yung ating T P S. Take note lang po na nakasaksak pa rin yung sa ating D L C. Ngayon medyo mag-ready lang po kayo kasi huhugutin po natin to habang nagbiblink po yung ating mga check engine. So punta po tayo dito sa ating digital panel. Take note lang po, pagkatapos po ng limang blink dito po sa ating check engine is tatanggalin na po natin itong ating paper clip. So open lang po natin yung ating mga digital panel. So bilangin po natin yung blink. three, four, five. Then hugutin na po natin itong ating paper clip. Then kung makikita nyo, magbiblink po ng mabilis. Ibig sabihin, okay na po yung ating pag-reset ng T P S. Patayin lang po natin ulit yung ating mga digital panel. Ngayon, hayaan lang po natin yung paper clip dito dahil magre-reset naman po tayo ng E C U. Take note lang po na natanggal na po natin yung dito sa ating, ah, part ng T P S, yung reseta niya. Ngayon, ibabalik lang po natin yan bago tayo mag-reset ng E C U natin. Ayan, kapag tumunog na, goods na yon. Ngayon, dito naman tayo. Para po i-reset yung ating E C U, kailangan po is naka full throttle po tayo. So, kailangan sagad po na naka full throttle tayo, tandaan nyo. Ngayon, pagka full throttle po natin, tsaka po natin sindihan yung ating mga susian. So, take note, nakasagad to, sindihan na natin. So, para sindihan yan, kung makikita nyo, magbiblink yan ng
one, two, three, four, five, six, seven. Ngayon, bitawan natin to. Magbiblink yan ng konti. one, two, yan, slow. Ngayon, pag nakatatlo na siyang slow na blink, tsaka natin i-off yung ating digital panel.
So pagkatapos nun, tanggalin lang natin itong paperclip natin at na-reset na po natin yung T P S at E C U po ng ating mga motor. Ngayon, dahil okay goods na po, check po natin yung response ng ating mga motor.
So open lang po natin yung ating engine. Tapos start po natin.
Ayan, yung normal po na kilometer per hour po niya dito is one to two lang po. Ibig sabihin, nasa tamang minor po yung ating mga motor. At medyo napansin ko dito sa ating mga motor is hindi na po siya masyadong maalog at nagbabibrate. Ngayon, hintayin nyo lang po kung medyo mamamatay yung inyong mga motor or medyo nakukulangan pa sa hangin. Sa ganung paraan po kasi, pwede pa po natin i-adjust pa konti-konti yung ating idle screw. At kung meron naman po kayong tachometer or yung pag-read kung gaano kabilis yung R P M niya, yung tamang R P M po ng ating mga motor is one seven to one eight. Ngayon, tingnan din natin kung okay na yung response ng ating throttle. Ayan, dito medyo napansin ko na hindi na siya masyadong nade-delay, hindi tulad nung di pa natin siya nare-reset. So kung mapapansin din natin yung tunog, medyo pantay-pantay na yung buwelo ng apat na stroke natin. Wala nang malakas, wala nang mahina. So yun po yung kahalagahan ng E C U at T P S reset natin. So ito may papakita ko sa inyo. Kung maalala nyo sa unang video natin, kapag naglagay po tayo ng pin dito is medyo umalog po or medyo gumagalaw po siya. Pero ngayon kung makikita nyo, though may konting nginig, pero hindi po siya magalaw katulad nung una. So try din po natin siya dito sa gas tank po natin. Ayan, hindi po siya sumasayaw oh. Dito po. Ayan, kung makikita nyo, nabawasan na po yung vibration ng ating mga motor. Also, gumanda po yung kanyang mga minor at gumanda po yung response ng kanyang throttle. So yun po yung paraan natin para maibalik sa dating minor yung ating mga motor. Also, matanggal po yung vibration na nangyayari sa kanya. So ayun lang muna para sa video nito. Sana nakatulong ito sa inyo. The more you click, the more you know. Tanggal vibration ng ating mga motor. Bye-bye!